Inihain sa Kamara ang resolusyon para himukin ng gobyerno na makipagtulungan sa imbestigasyon ng International Criminal Court laban sa gera kontra droga ng nagdaang Duterte administration. Nakapaloob ito sa House Resolution 1477 nina Congressman Benny Abante at Ramon Rodrigo Gutierrez. Matatandaan, sa ilalim ng pamumuno ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, kumalas ang Pilipinas laban sa ICC dahil sa umano'y panghimasok sa internal affairs ng Pilipinas kaugnay ng war on drugs. Ayon kina Abante at Gutierrez, hindi maitatangging kinikilala pa rin ng Pilipinas ang ICC dahil sa maisinampang apela para ipatigil ang imbestigasyon sa war on drugs. Pero ibinasura lamang. Kahit umuusad na sa ICC ang crime against humanity laban kina dating Pangulong Duterte, Senator Ronald Bato de la Rosa at iba pang mga dating opisyal ng gobyerno maging ng Philippine National Police, hindi pa rin nakakapasok sa bansa ang mga imbestigador kahit may bago ng gobyerno. Dahil dito, iginiit nina Abante at Gutierrez sa Marcos Jr. Administration, panahon nang makipagtulungan sa imbestigasyon ng ICC. Bukod kina Abante at Gutierrez, una nang naghain ng kaparehong resolusyon ang Makabayan Bloc. Para sa kauna-una sa Pilipinas, DZRH, ako si Milk Regunan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.